Guys, pakinggan niyo to ha. O, ayan, ah, sige, ito na.
Oo, ang dami ko pong gamit. So, kaya po talaga naisipan ko talagang mag-live selling para nabebenta ko po ng mura po. Ah.
Oo.
Kumbaga parang, ah, ang dami may bili.
At maraming bumibili.
Isa na dyan si Alden, pinakyaw ni Alden Richards yung worth fifty thousand. Oh, grabe.
Wow, biro mo, ano, biro mo, pag nagla-live ka, alam ko, hataw eh, di ba?
Oo. Oo, kaya nga sobra akong thankful. Kaya, guys, huwag kayong mahihiya o huwag kayong magdi-discourage kapag may nagsabi na, naku, naghihirap yan. Ako, kasi guys, hindi po kayo papakainin po ng mga basher. <laughs> Hindi naman sila magbabayad ng bills nyo.
Tama.
Oo. Kung sabihin nyo sa, sabihin niyo sa anak kung may basher, sige, bayaran nyo ako, titigil ako sa <laughs> live selling. Joke lang po, pero parang ganun yung mindset.
Kaya totoo po yan. Yeah, that's the mindset. Oh.
Parang oo, pero kaya guys, ini-encourage ko po talaga guys, kung tingin ninyo ay talagang uh, magiging malaking tulong, which is I think sa panahon ngayon, eh, live selling talaga para totoo.
Live selling, e-commerce, pagbenta sa Lazada, Shopee, TikTok, di ba?
Yes, guys, talagang ang daming opportunities guys. Huwag lang kayo mahiya.